For today's video nga guys ay subukan namin pasyalan ang pinagchismisan at kinakikiligang halo-halo dito sa may San Jose del Monte, Bulacan na di umano ay ubod ng sarap. O lala! Bago ko nga ipagpatuloy guys, shout out muna sa lahat ng aking mga followers. Kung ngayon ka lang naligaw dito sa aking tahanan, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-follow para updated kayo sa aking mga bagong uploaded na video. At paki-comment na rin kung taga saan po kayo para malaman ko kung saang lupalop na ako ng mundo nakarating. O lala! Here we go guys, balikan natin ang kwento ng halo-halo na, na talaga naman tinangkilik ng mga Pinoy lalo na pagdating ng summer. Bago nga tayo magsimula, isang trivia lang guys, paano nga ba nagsimula ang halo-halo dito sa Pilipinas? Sa panahon nga ng paninirahan ng mga Hapones dito sa ating bansang Pilipinas bago naganap ang digmaan, isang Hapones ang gumawa ng kakigori, isang panghimagas na may syrup at pampatamis na madalas nga ginagamit dito ay condensed milk at munggoya na binubuo ng tinadtad na yelo, gatas at matamis na pulang azuki beans. Ngunit sa paglipas nga ng panahon ay binago ng binago ang timplada nito na mahilig nga mag-imbento ng mga panghimagas na talagang nagkakakilig ang sarap. Ulala! At ngayong araw nga guys ay biyaheng San Jose del Monte, Bulacan tayo. At dahil wala nga akong appointment ay niyaya ko si Missus na kung saan pinasyalan namin ang isa sa pinagmalaking halo-halo dito sa San Jose del Monte, Bulacan na matagpuan sa Barangay Santo Cristo malapit sa Star Mall. At pagdating nga namin sa nasabing lugar ay hindi kami nagsayang ng oras. Ang masaklap ay hindi namin kabisado ang nasabing lugar. Lumipas nga ang halos isang oras ng aming pag-iikot ay nagpasya na kaming pumasok sa loob ng mall para magtanong-tanong. Ngunit ang mahirap ay hindi rin matumbok-tumbok ng mga tao na aming nakausap. Kaya ginawa namin ay lumabas na lang muli kami sa mall at, at sinubukan namin hanapin.
Bumili nga kami ng ice cream. Ice cream na with halo-halo. Halo-halo.
At lumipas nga ang halos isang linggo ng aming pag-iikot. Sa wakas, nahanap din namin, ulala!
What's up, dude? Good morning sa inyong lahat. Welcome back sa panibago nating vlog.
Kung saan nandito tayo sa Cremosa, ang dinadayong halo-halo dito sa may San Jose del Monte. Hindi nga kami nagsayang ng oras guys kung saan sumabay na kami kahit napakahaba ng pila. Sa dami nga ng variances ng kanilang halo-halo ay I O B flavor ang aming napili. At pagkatapos nga namin mag-order ay muli kaming bumalik sa loob ng mall para doon na namin tikman.
So ngayon nandito kami sa taas ng Star Mall, sa food court, kung saan maghahanap lang kami ng upuan dahil bumili nga kami ng ice cream. Ice cream na with halo-halo. Halo-halo with ice cream. <laughs>
Lumipas ang halos sampung minuto ng aming paglalakad ay nakarating na kami sa food court ng mall. At laking gulat nga namin ni Missus dahil nung binuksan namin ay buo pa rin at hindi natunaw ang mga sangkap nito.
At dahil nga curious kami ay ako ang naunang tumikim. Na halos ayaw ko nang bitiwan ang kutsara at tigilan ang kasusubo dahil sa sobrang sarap na hindi pangkaraniwan ang lasa. Oh lala!
Creamy creamy ah. Sarap. So ramdam mo yung cheese, tapos ube ice cream. Hindi ko alam kung anong eksaktong flavor dito pero sulit yung presyo niya na one hundred five.
Sa dinami-dami nga ng halo-halo na aking natikman ay dito lang ako napawaw! Dahil ni isang buo na yelo ay wala akong nakikita. Ulala! At dahil sa nakakakilig at ubo ng sarap ay kinausap ko si Missus Naubusin ko na ang kunting natira.
Sarap.
Napatilagayan ay halos gusto ko nang lunukin. Ulala! Hanggang dito na lang muna guys, at kung bago ka lang dito sa aking tahanan, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-follow para ma-notify kayo sa aking susunod na video. At huwag kalimutan mag-comment kung taga saan po kayo para malaman ko kung saang lupalop ng mundo na ako nakarating. Bye bye at maraming salamat!
So ayan guys, katatapos lang namin magmerienda. Siyempre, ang isa sa pinakamasarap na halo-halo na aming natikman sa buong buhay. <laughs> Nga, walang halong biro guys. Sa lahat na halo-halo na aking natikman, nagkaroon na lang ako ng mga puting buhok guys. Saan yung kasama ko, naiwan na. So ngayon lang ako nakatikim ng halo-halo na hindi mabayaran sa sarap. <laughs> Grabe kaloko. Bye-bye guys, bye-bye.